Ah. Oh, get daw to, get mo. Oh, nangangalay na daw siya. Yay! Yay! Very good. Wow! Sa akin na naman binigay. Oh, ang dami na. Oh, ayan. Ako nahulog. Ala! <laughs> Nahulog. Uh-uh. Ah. Ah, nakuha ko na. <laughs> Oh, yay! Yay! Appear! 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 Oh, sa akin mo na naman binigay. Ala, hindi ko kaya yan hawakan lahat. Oh, ikaw naman. Ay, nahulog. <laughs> Hmm. Hmm. Okay na. Oh. <laughs> Oh, get mo. Yay! Lagi mo sa akin pinapahawak yan ah. Ano ka? Oh, sa akin na naman. Ano ba yan? Ang dami ko nang hawak. Oh, nahulog. <laughs> Oh. Oh, yan. Kuhain mo yung isa. Yay! Yay! Appear, appear, appear! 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 Appear, appear! Appear! Yay! Oh, ako na nga yan. Yay! Binigyan niya ako. Ay, kinuha ulit. <laughs> Bakit mo kinuha? Ay, kinuha. Binigay ulit. Ano ba yan? Oh. Bakit mo binibigay? Opo. Oh. Yay! Yay! Hug, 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 hug. Oh, ako ulit hahawak. Ano ba yan, M J? Oh, shoot ko na nga. Shoot. Shoot ko, shoot. Shoot! O yan, ikaw na mag-shoot. Oink. O, appear muna tayo, appear. Uy, appear tayo. Appear tayo. Sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Spaghetti pataas, pataas ng pataas.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Yay! Wala na? Asan na? Ayun! Ayun, nakuha ko. Yay! Ilan pa? Ah, bigay mo na to. Agad mo to, get! Get mo! Napapagod na ako. Ano ka ba? Uy, ate! Oh. Kuha mo to, ate. Nahulog na. Ayan, nahulog. Thank you. Yay! Wala na akong hahawakan. Shararararara, chiriririrí, chit. Hug na hug. Hug. Yay! Oh, clap mo siya, clap. Clap your hands, clap your hands. <laughs> Yay! Yay! Ang galing ah!